4-5 mga boss, kay Boss Perry. 4-5 lang. Eh, Boss Perry daw, 4-5. Ayan o. 5K ito mga boss, kay Boss Perry. So, 3-5. 3-5 ito mga boss. Sa bagong seller natin sa Pampanga. 3-5 mga boss ha. Bagong seller natin sa Pampanga to. Ito pa isa oh. 3-5 din ito mga boss. 3-5 daw ito mga boss, 3-5. 3-5. Ito yung kaano ng isa. 1-7 lang. 1-7 lang ito mga boss. 1-7. 1-7 lang mga boss. May mga bawas pa to. Golden Boy setter ni Boss Jun, oh, mga idol, oh.
Ito, mura-mura lang to. Bagsak presyo.
Magkano?
Halagang 3,000 kak.
3K lang.
Oo, may bawas pa.
Pak pa yan, ha.
Oo.
Laki ng katawan, ano, bulto. Eh, Boss Jun, mga idol, kontakin nyo lang.
Ko lang.
Mga manok ni Boss Jun ang FB niya, saka John Lopez Karamat. Yun.
Birthday ko lang, kaya binibigyan ng mura.
Yun, oh, pang-birthday niya raw.
Oh, 3K lang mga boss.
3,000. May bawas pa.
Ang daming manok nito sa bahay, kontakan nyo lang. Para mabigyan kayo. Mga manok ni Boss Jun ang FB niya.
Sabi mo, 3,000 lang, may bawas pa to.
Oh, 3K may bawas pa raw. Pwedeng ano, 1K.
Kulang. Birthday ko lang, kaya binibigay ko ng mura.
Ah. Oh, birthday niya raw. Happy birthday daw. Batiin nyo lang daw sa happy birthday. May bawas na yan.
Oo naman.
<laughs> Oh, ganyan kabait si Boss Jun. Okay. Salamat.
Thank you.
Kay Boss Joey, eh, no? Lemon sweater. Eh, Boss Joey ito mga boss. 2.5 lang.
3,000 lang, may bawas pa.
Eh, bawas pa mga boss. 2.5, 2.5 lang mga boss. 2.5 lang, oh. Boss Joey talaga, mura magbenta to eh. 2.5, 2.5 lang. 2.5 lang mga boss. Nawayon kay Boss Joey. Eh, Boss Joey ito mga idol ha. 2.5 lang oh. 2.5, 2.5 lang kay Boss Joey ito. May bawas pa yan. 2.5, may bawas pa. Eh, Boss Joey ito ha. 2.5 lang mga boss. Kay Boss Joey. 2.5 kay Boss Joey ito mga boss.
2.5. Eh, Boss Joey ito mga boss. Idol. Ayan. Ito si Boss Joey. Boss Joey, ano yung hawak mo? Anong bloodline?
Ano, sweater din to.
Sweater din. Ayan. Magkano yan?
4-5 ito.
4.5 daw mga boss. Ayan kay Boss Joey. Boss Joey, pabigay naman ang number natin.
0942-350-1793.
Yun, kontakin nyo lang si Boss Joey. Boss Joey, may FB ka?
Meron naman. Joey pa rin, yung pa rin Joey rin.
Anong FB? Joey lang?
Joey. Joey Perez.
Oh, ah, Perez nga pala. Oh, ayan, mga idol. Ikaw yung naka-profile.
Kulay red. Nakakulay red.
Nakakulay red. Ayan, si Boss Joey. Oh. Kontakin nyo lang para mabigyan kayo ng mga laro ng manok niya. Yun. Ito pa isa, no? Ito naman, anong bloodline ito?
Sweater din yan.
Sweater din. 4-5. Ayan, kontakin nyo lang si Boss Joey, mga idol. Oh. Sweater. May mga bawas pa mga boss. Eh, Boss Joey. 4-5. Ayan. Kontakin nyo lang si Boss Joey para sa mga detalye. Mga idol, ito mga 3-5 daw. Oh. 3-5, 3-5 lang. Kay Boss Albert na lang ang kontakin nyo mga idol. 3-5, 3-5. Uwi na, uwi yan. 3-5. Kay Boss Albert mga idol. 3-5, may mga bawas pa. Boss Albert na lang kontakin niya. 3-5, 3-5 lang to mga boss. Mga bawas pa. Ayan. 3-5, 3-5 mga boss. Kay Boss Albert. 3-5 to ah. Ito, 3K. 3K daw to mga boss.
Mga Pampanga to. Pinagbibigay ng number to, si boss. Napakita ko lang sa inyo. Iba-ibang klase. 3K mga boss, 3K. Alam niyo boss, yung iba hindi natin nabibigay yung bloodline kasi nga wala yung mga seller. Nasa ano, naglalako din kasi sila. Kaya hindi natin maano yung mga bloodline, hindi natin matanong. Kaya mga presyo lang binibigay nila. Hindi na natin matanong bloodline. Pero makikita nyo naman kung marunong kayo sa manok, makikita nyo na yung bloodline niya. 3K yan, 3K. Pero magkano to? Magkano? 4K? Ito mga idol, okay, Boss Perry to. 4K daw. 4K. Ito boss. 4K din. 4K din mga idol kay Boss Perry. Boss Perry yan. Yan boss, magkano yan? Magkano yan boss? Magkano? 5K.
5K din yung single.
Oo. Ito sa'yo din to? 5K din to mga idol. Eh, Boss Perry yan mga idol. Meron tayong Ebe ni Boss Perry. Ayan. Thank you.